What's up guys? This is a Motoblouz Vlogger na naniniwala sa kasabihan na ingatan mo ang iyong buhay dahil ito ay mahalaga. So what's up mga kablues? So ngayon nga pala ay magbibili na ako ng uh, broiler dyan sa Daet. So nakaready na yung aking money cash. quinse piraso nga palang broiler ang bibiliin ko. So ayan, three K. Kasama na yun dyan yung uh, pagkain nila, yung uh, lagayan ng bahog, tubig, saka yung mga vitamina para malusog. So kita-kita lang guys, let's go!
A few moments later.
At nandito na nga pala kami sa Daet. So mamamalengke muna kami ng aking mama para sa kanyang tindahan. So wala na kasing laman yung kanyang tindahan kaya kami ay magsasaod muna. At syempre hindi mawawala yung ating pangunahing sangkap, yung toyo. <laughs> Baka naman toyo. Sa mga babae dyan na tuyuin, huwag masobrahan sa mga toyo. Baka kasi maghiwalay kayong dalawa. At pagkatapos nga pala mamili ng toyo, dito naman kami sa mga chichiryahan, biskwit. So ayan, pandagdag yan sa mga dikulay ng uh, tindahan ng aking magulang. So ayan, pumipili nga pala kami dyan ng aming ititinda sa kanyang tindahan. So ayan, may hinahanap nga pala ako dyan guys na biskwit, yung favorite ko. Ayan, uh, tumitingin ako dyan sa uh, biskuitan, yung mamon, saka yung uh, Hyro, saka yung uh, inipit. So ayan guys, so yan, favorite ko din yung overload niyan, kaso wala yung flavor na chocolate, so kaya hindi ako kumuha. So ayaw ko nga pala ng strawberry, kaya hindi ako kumuha niyan. At ayan, nakuha ko na nga pala yung isa. So ayan, lalagay ko na yun dyan sa aming daladalang lagayan para mailista na doon sa aming listahan. At yung pangalawa, nakuha ko na rin nga pala at ilalagay ko na yun dyan sa aming lagayan. So ayan guys. At yung pangatlo ay nakuha ko na rin, kaya nilagay ko na rin yan sa aming lagayan. At pang-apat ay agad na nga namin itong binayaran para kami ay makauwi na sa aming bayan. Sunod nga pala ay ito na yung mga pinakahihintay ninyo nang bumili ako ng aking broiler. So hindi nga pala yan guys broiler, yan nga pala ay kaber. So wala nga pala kami nakuha dyan na sisiw na broiler kaya hindi kami nakabili. Kaya yan na lang kaber, sampung piraso nga pala yung binili ko kasi hindi kaya sa budget. At finally, ito na nga pala guys yung aking mga nabiling kaber. So ayan, nilagay ko na nga pala dyan sa kanilang mga kulungan. So hindi ko na nga pala na-videoan yung paglagay ko sa kulungan kasi yung cellphone ko nalobat na. So ayan guys, medyo malaki-laki na nga pala yung mga nabili kong kaber. Kaya medyo mahal-mahal na sila. So ayan, malawak naman yung ginawa kong kulungan kaya builo naman dyan sila. So ayan, hanggang dito na lang nga pala ang aking video. Maraming maraming salamat po sa suporta ninyo. God bless.